Dito kami nagpunta ni Padi yun eh. Yung paikot na ganyan, kamag-anak nila doon nakatira sa baba. Ano sa ano.
Hmm.
Dito kami nag, ay, nag ano, hinatid namin.
Saan ano 'to, buhangin yan?
So, naglipat ng ano.
Stock ng buhangin?
So, saka ng buhangin. Tayo sa ano.
Laki pala dito ng ano, eh.
Saka pala ng buhangin to. Pwede ka pala kumuha ng buhangin dito, no?
Kuha ka dyan, barilin ka dyan, <laughs> gago ka. Ano ka, magnanakaw ka ng buhangin? <laughs>
Ay, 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 ano. Diyan ginawang istaka ng buhangin eh. Malamang ito yung dito sila kumukuha eh. Siyempre, araw-araw. Ito, mga bahay ito, no? Hindi ko na, wala na. Ito, ito ang gagawin lang, ano. Pwede gawin, pag gagawin ko to, no?
Court yan, luwag ng court yan.
Diretso.
Oo.
Yung court na lang, simento na lang kailangan.
Court yan, tangina. Oo.
Hmm, court doon.
Court, maganda talaga eh.
Ito, ilang hektarya yun, no? Haba, taas na, no? Alam mo, hagis yung bola pa talaga.
Oo, tangina ibato mo doon sa kabila, tangina.
Siguro dito lang sa may buhangin na, no?
Oo.
Yun lang ang ano. Kasi wala na sa standard dyan, eh.
Standard yan, wala na eh.
Mahirap na. Paikot pala ito. Ito yung bahay na.
Eh, mga ano 'to eh.
Yung, uh, yung ano ko, yung kaibigan ko na ano, dito, yung taga-kuwa rin sa amin, dito rin sila nakabili ng bahay doon banda.
Oo.
Sa Block five sila, Block, Block five, Lot forty.
Oo, sa Block five. Block five.
Oo. Block five, Lot forty. Pinakalalim.
Hindi, babo lang eh.
Babaw. Oo, babaw lang. Wala pang gaano ano nakatira.
Wala pa talaga.
Daming mga bakante, no?
Dami.
Paready na, pero wala pang ano. Ah, wala siyang daan diretso.
Ang maganda dito yung ano, corner. Wala na siguro bahay nito.
Corner ka, no?
Ay, wala na ang bahay nito.
Oo.
Wala na 'to.
Wala na?
Ano, open talaga yan dyan.
Ah, ano kaya ginawa dyan?
Parkingan lang yan yan.
Ah, parkingan? Ah, hindi pwede parkingan yan.
Oo. Wala yung mga ano eh. Wala na yan.
Oo.
Kita mo yung ano, pantay-pantay lahat, no? Pare-parehas. Wala kagaya sa atin na parang pinakamataas.
Oh, ganun talaga eh. Taas.
No? Ito, nilagyan na lang ng bakod. Pero wala pa nakatira.
Wala pa nakatira.
Oo. Hindi pa nila inayos mabuti.
Hmm, wala talaga.
Wala, standby mo na yan. Yan, ganun din. Wala pa nakatira. Inayos nila yung stock.
Uh, gusto niyo guys bumili ng bahay eh, dito, punta kayo dito oh, sa Manila Heights. Kasi uh, ang bahay dito binibenta eh. Gusto niyo bumili, pumunta lang kayo dito.
Oo.
Hanapin mo lang, hanapin mo lang ako. You know, maganda kayo bahay dito. Ano lang, simple lang.
Simple lang.
O, di ba guys, eh, tingnan yung bahay, oh, simple lang, di ba?
Uh, mami, mamili, mamili na kayo dito.
Kung gusto mo bumili, punta lang kayo dito. Maghanap lang kayo dito. Oo.
Oo. Itong area na block,
Itong black.
block thirty-eight, lot seven.
Uh, Block thirty-seven.
Oo. Dito na kayo magbumili, mas mura.
Ano? Wala pang mga nakatira dito.
Wala pang ganong bakante pa to. Kung gusto gusto nung bumili, may parking na.
Ayun, oh. Oh.
Pumunta na kayo dito.
Punta kayo dito, bumili kayo ng bahay dito.
Oo.
Kaya may, may swimming pool pa, oh.
Swimming pool pa.
Oh, ayan, oh. <laughs> Guys, dito na ako tapos ang video ko, ah.
Oh, yeah.